Another sold unit. Kaya tara na sa 8 Gig Pep Talk, garage quality second hand, parang bago. Dito, sigurado, wala kang talo.
Bye-bye. Yeah, bye-bye na BX Revo. BX200, another sold unit. Alright.
8gig Peptalk, ang ride may safe at ganda. Di bale ng second hand, basta ipanalo ka.
Oy, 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 and what's up guys? Good morning, good afternoon, good evening. Anong oras niyo ako napapanood? Eh, sa mapagpalang araw sa ating lahat. And it's me, your car guy, 8 Gig Peptalk. Ayan, meron tayong parating ngayon all the way from Pangasinan siya. Actually, ano lang siya, boundary siya ng Olongapo and Pangasinan. So, tingnan natin kung anong mangyayari. Medyo malayo-layo sila. Pero mostly, about 70% done deal na to. Pero hintayin natin, tingnan pa rin natin kung ano yung mangyayari. So, ayun, pero bago natin umpisahan tong vlog natin, eh, ayan, sa mga nagtatanong, ang location po natin is Borot, Tarlac City. At ang number ko, ayan, lalabas dyan. So, ayan yung number ko. Tapos, we are open from 8 a.m. to 8 p.m. Pero, pwede kami mag-stretch, pwede namin stretch. For example, medyo galing pa kayo sa trabaho, hindi nyo kaya yung 8, pwede kami mag-extend hanggang madaling araw, pwede natin yan. Or, o kaya galing din kayo sa malayong lugar, maaga kayong makakarating dito, eh, hindi nyo, para hindi na kayo maghintay, ayan. Pwede kami mas maagang mag-open, pwede kami mag-open ng 6, ng 5, ng 4, or kung anong <laughs> oras na pwede availability nyo as long na, ayan, na-inform nyo kami ahead of time. So, ayun. Tara, sa mga nagtatanong, ayan yung mga question. At syempre, nilalagay ko rin yung complete info ng location natin dyan sa dulo ng ating video. So, kung gusto nyo pumunta rito, gusto nyo mag-walking, eh, ayan, panoorin nyo lang hanggang dulo para malaman nyo kung saan talaga yung exact location natin. So, ayun, hindi na natin patatagalin. 5, 4, 3, umpisa na natin ang vlog.
Mabalin yung mga kawan. Yan. Final ano na lang, another sold unit. Yan, si Toyota BX200 sold na. Yan. Ayan sila sir from Pangasinan pa. <clears throat> Sige sir, nakalay sir, sir. Thank you, thank you. <clears throat> Ayan na po. Bago yung baterya. Yan, bago yung baterya na sir, tapos yung mga gulong, bago yan. Ayan. Maayos na maayos. Okay, ingat po. Thank you sir. Sige, thank you. Ingat. Okay. Bye-bye. Yeah, bye-bye na BX Revo. BX200, another sold unit. Alright.
May pangarap kang sasakyan, tara dito na sa 8gig Peptalk, sigurado walang kaba. Quality second hand, parang bago sa tingin. Sa bawat ride mo kami nasa likod din. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado wala kang talo.